11. Pwedeng ano, mahina ba yung signal? Ganito na lang.
Wala na, nasira na yung wifi eh.
Sira?
Wala nang wifi.
Wala nang wifi?
Wala na.
O talagang inalis mo na?
Inalis ko na kasi dahil doon nagkakaaway-away eh. Pinagsabihan pa naman ako dito. Dito ako, pinagtuturo ko gano'n. Putang na mo, sabi ko na sa akin, ha? Sabi ko sa akin gano'n dito, tituro ko dito.
Mm.
Kung ayaw masaktan, sabi sa akin gano'n. Malapit-lapit ka na.
Mm.
Napakasapang mo, sabi sa akin gano'n.
Lasing kasi eh.
Hindi, eh, kasi ano, masakit ko sa akin yun.
Oo nga, pero yun nga sabi ko nga kay
Madinig sa akin. Kaya ngayon, wala nang wifi para ano, wala nang away.
inalis mo na.
Inalis ko na ho, para wala nang away.
Ay, hindi mo sinabihan, lalong mawawala yun dito.
Eh, siya naman may ano nun. Magwala ko siya, wala akong magagawa.
Huwag mo na sabihin sa akin, wala akong magagawa. Utang na, nung wala ka rito, kahit kay paring Flores nakakunik ako, wala akong problema.
Joseph,
Dumating ka rito, hindi ako makakunik kahit kanino.
no, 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 calm down, Joseph. No, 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 Joseph, calm down nga Joseph. Calm down, okay? No, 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 no. Tama na yan. Joseph.
Tangina ka?
Calm down, Joseph. Okay, calm down. No, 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 no. Sige na, kinakausap ko na nga ng maayos eh. Ganun.
Bumalik ka na sa Peñaranda. Bullshit!
Joseph, stop. Nakakahiya ka doon. Ano?
I don't give a fuck who's watching me.
Joseph, Joseph, Joseph. Kinakausap ko na siya ng mahinahon, hindi yung ganyan.
Tangina yan. Ah.
Sige na, sige na. Sige na. Sige na, sige na. Sige na.
Hindi pwede sasabihin niya wala eh. Putang ina.
Joseph, Joseph.
Nung wala siya rito, kami na, parang Raul, nakakunik ako.
No, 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 no. So, Joseph.
Kaya saan nga nakakunik ako. Putang ina, nung dumating ka rito, hindi ako makakunik kahit kanino.
Sige na, Joseph. Stop. Tama na, kinakausap ko na siya ng mga mahinahon. Sige na, sige na. Tama na. No, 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 no. Joseph, stop. Tama na, tama na. Tama na. It's okay, go, go, go.
Ah.
Sige na, sige na. Go. Go, go.
Okay, no problem.
No, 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 no.